Hindi katekista gusto ko eh. Gusto ko sana maging artista. Kaya lang, <laughs> hindi, baka masira. Alam na yung naging katekista ako ng 1988, eh, nag-aaral po ako ng Masscom sa FEU. Pero nung nagkaroon ng tawagan ng katekista, hindi ako nagdalawang isip. Iniwan ko yung pagiging Masscom at ako po ay nagkatekista, 1988. Pero alam nyo, kahit hindi man ako natuloy sa media, kasi yun ang pangarap ko, naging ano pa rin ako, nagkaroon ako ng bahagi sa Radio Veritas, katekista na ako. At kinuha din akong reviewer ng CBCP sa Cinema Review dahil sa katekista ako. Kaya maraming biyaya sa pagiging katekista. Nagpapasalamat ako, dito na rin ako nagkaroon ng bahay, ng pamilya sa pagiging katekista. Dati-dati pumasok po ako na single lang, ngayon double na po ako sa pagiging katekista. <laughs> Punong-puno ng biyaya. Maraming saya kasi maraming biyaya. Hindi ko naman kakayanin ang pagiging katekista kung yung tagal na yon kung hindi rin naman ako nagdadasal araw-araw. Salamat sa tinuro ng mga formator namin, sa GM2, sa lahat ng GM, no? Na natuto ako doon mag-silent prayer. Pero natutulog ako noon. <laughs> Hindi, yung silent prayer ang nagpatatag sa akin. Yun ay dala-dala namin. Hanggang ngayon, nagdadasal pa rin kami. So yung misa, mahalaga yung banal na misa, at yun ang nagbibigay sa akin ng lakas para magpatuloy. So ngayon, magpapaalam na po kami. So kung si Kevin, ano ba yun? Kobe Bryant, Mamba out, ako June out. <laughs> So sa mga bagong katekista, ganito, kailangan maging magbaon ng maraming tiyaga. Kasi iba na yung mga bata ngayon eh. Mamaya, pag hindi ka nakatiis, eh, mag-aano ka na lang, lalabas ka na lang. May ilang katekistang ganyan ha. <laughs> Na pag hindi na nila kaya, bigla na lang lumalabas. Huwag na huwag iiwan yung klase. Pangalawa, ang katekista ay dapat maging matapang. Amen? Tapang kasi pag hindi ka, walang duwag na katekista. Kailangan maging matapang kasi haharapin mo ang mga pagsubok, yung hirap, ulan, init, lahat ng yan, dadaan ka sa maraming pagsubok, manatili kang matatag. Ang isang kakapitan mo lang ay si Kristo. At, panguli, magdasal ng rosaryo. Pray the rosary every day. Yun din ang hinawakan ko. Sa misa, tapos pray the rosary. Amen?